Si Mohammad Kelie U. Antao ay tubong Maguindanaon na nagmula sa isa sa mga angkan sa Datu Piang, Maguindanao. Naging guro noong taong 1984 hanggang 1989, mahigit 3 dekada bilang public servant, 9 na taong nanungkulan bilang konsehal at board member.
Ang tawag sa kanya ng karamihan, maestro. Hindi MP, hindi board member, hindi kung ano pa man, maestro. So for the very long time, maganda yung naging relasyon namin, hindi lang ng pamilya namin, kundi pati na rin ng trabaho na ginagawa namin, particularly on peace and development.
Siya rin ay sumuporta sa usaping pangkapayapaan ng mga Moro, Kristiyano at mga Lumad sa lalawigan ng Cotabato ng mahigit 40 taon.
Kasaligan a mama si board member. Madtalu ku i nia kagina kaped nami sekanin sa struggle. Sa madakel i manga board member a minukit a manga Bangsamoro. Kuira di nami gakua i simpatiya nian sa panun i ka-support kagina nia masla kanu kaped na su galbekan na kapebpolitika. Si board member na nia nami kinakilala salkanin na linudepan nin i politics sabap kanu jihad. Namba i kinakilala nami salkanin. Namba i reality. Ya, saksi su Allahu Ta'ala na namba i kinailay nami salkanin kagina da nin a benal biwanga, magidsan i tamuk nin, endu lawas nin, lugat nin, pamikilan nin, na inusal nin sa panun i kakua kanu kahanda.
Siya ngayon ay isang miyembro na ng Parlamento ng Bangsamoro Transition Authority ng Bangsamoro Government na sumusulong sa mga polisiya ng pangkapayapaan at pang-ekonomiya para sa Bangsamoro. Higit sa kanyang ginagampanang tungkulin sa ngalan ng serbisyo publiko, siya ay isang mabuting asawa at responsableng ama sa kanyang siyam na mga anak na pawang sumusuporta sa kanyang adbokasiya noon pa man.
Ang aking tatay ay isang napakagandang example para sa aming mga anak niya at hindi lang po dito sa aming pamilya kundi sa buong lalawigan ng Cotabato bilang isang Bangsamoro leader.
Bago nito pinasok ang pulitika, kanyang pinagtibay muna ang magandang relasyon at pamamahala sa kanyang pamilya bilang isang magandang ehemplo sa komunidad ng Bangsamoro, maging ang kanyang estratehiya kung paano makakasuporta ang kanyang maybahay at mga anak upang magampanan ang responsibilidad na hindi makakaapekto sa pagpapalakas ng serbisyo para sa taong bayan. Hindi maikakaila na naging maganda ang kanyang relasyon sa mga tao, kapitbahay, mga katrabaho at kasamahan sa pulitika at maging sa mga naging katunggali nito.
MP Antao is not just a selfless leader, but also a good mentor. So I could say na hindi lang siya bilang leader, but also a father to us.
Isa po siyang napaka-hardworking, napakasipag, tsaka nakaka-inspired na leader dito sa SGA. Ramdam na ramdam mo yung passion niya na tumulong sa maraming tao.
Very generous po siya in terms of giving, especially po sa mga nangangailangan. It's either a Muslim or non-Muslim po is binibigyan po namin ng tulong.
Very unique na leader at saka politician. Because he is winning even in the hearts of a Christian community, he is winning.
Siya ay nakitaan ng magandang pakikisama sa kapwa na naging modelo sa pagtatag ng maayos na relasyon sa pagitan ng iba't ibang tribo na naninirahan sa lalawigan ng Cotabato.
Unang-una, pagkakilala ko sa tao na to is God-fearing. God-fearing. Pangalawa is marami siyang na-inspire ng mga young leaders, especially sa North Cotabato and other adjacent municipalities.
Naging napalapit siya sa loob ng mga Kristiyano dahil na rin po sa kanyang naging magandang pakikitungo sa mga kapatid natin na Christian. Maganda yung kanyang mga programa, pati na rin sa mga Muslim, kumbaga balance.
Ang masasabi ko sa kanya na talagang siya ho'y committed, dedicated public servant. And ito ho ay napapatunayan.
Kanyang trust sa kanyang mga tauhan, ini-empower niya ito para siya matulungan. Bagamat ang principal na guide ay nasa kanya. Meaning to say, he has the very effective management because he subscribes to the idea that says getting things done through other people.